Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay colors, blue and silver. Kahulugan ng kulay, ang kombinasyon ng blue at silver ay nagpapahiwatig ng kapayapaan sa loob ng sarili at kakayahang makisama ng tahimik ngunit may tiwala sa sarili. Masuswerteng numero, number 3, number 11, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng lakas ng isip, pag-unlad sa mga plano, at suporta mula sa mga taong malapit sa iyo. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay colors, green and white. Kahulugan ng kulay, ang green at white ay tanda ng kalinisan ng intensyon at pagkakaroon ng bagong simula, lalo na sa pananalapi at mga layunin sa trabaho. Masuswerteng numero, number 6, number 14, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga ito ay nagbibigay daan sa mas matatag na pundasyon, mga benepisyo mula sa mga dati mong pinaghirapan, at magandang ugnayan sa pamilya. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, yellow and violet. Kahulugan ng kulay, pinapahiwatig ng yellow at violet ang inspirasyon at malikhaing pananaw sa mga bagay. Panahon na upang sundin ang intuition. Masuswerteng numero, number 5, number 12, number 21. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng oportunidad sa komunikasyon, malayang pagpapahayag, at tagumpay sa mga ideya. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay colors, pink and blue. Kahulugan ng kulay, pink at blue, ay nagdadala ng emosyonal na balanse, pagmamahal, at kapanatagan sa paligid mo. Masuswerteng numero, number 22, number 17, number 30. Kahulugan ng numero, simbolo ito ng pagkakaunawaan, malasakit sa iba, at pagbuo ng tiwala sa mga relasyong personal.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay colors, gold and white. Kahulugan ng kulay, ang gold at white, ay nagbibigay ng liwanag, integridad, at lakas ng loob sa mga desisyon mo. Masuswerteng numero, number 31, number 9, number 20. Kahulugan ng numero, ang mga ito ay nagbabadya ng bagong simula, katapangan, at magandang resulta sa mga piniling hakbang. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay colors, brown and cream. Kahulugan ng kulay, brown at cream, ay tanda ng katatagan, praktikalidad, at kaginhawahan mula sa stress. Masuswerteng numero, number 4, number 16, number 25. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng maayos na plano, masinop na kilos, at tagumpay na dumarating mula sa tiyaga. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay colors, red and sky blue. Kahulugan ng kulay, red at sky blue, ay nagpapakita ng lakas ng damdamin at katahimikan ng isip na dapat mong gamitin sa mga desisyong emosyonal. Masuswerteng numero, number 8, number 13, number 23. Kahulugan ng numero, ito ay hudyat ng balanse sa buhay, paglapit ng swerte sa karera, at kakayahang makahanap ng tamang timing. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay colors, black and maroon. Kahulugan ng kulay, pinapahiwatig ng black at maroon ang malalim na karunungan at lakas na mula sa karanasan. Masuswerteng numero, number 27, number 15, number 28. Kahulugan ng numero, tanda ito ng paglago, pagharap sa hamon, at pagkamit ng layunin sa kabila ng pagsubok. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, orange and silver. Kahulugan ng kulay, orange at silver ay nagpapalakas ng loob na mag-eksperimento, sumubok ng bago, at ibalik ang sigla. Masuswerteng numero, number 10, number 18, number 26. Kahulugan ng numero, simbolo ito ng pagkilos, adventure, at oportunidad na magbubukas ng bagong landas.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay colors, gray and navy blue. Kahulugan ng kulay, gray at navy blue, ay nagbibigay ng focus, katahimikan, at kakayahang magdesisyon ng may matalinong pananaw. Masuswerteng numero, number 13, number 19, number 27. Kahulugan ng numero, pinapakita nito ang kakayahang humawak ng kontrol, pamumuno, at tagumpay sa responsibilidad. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay colors, blue and white. Kahulugan ng kulay, blue at white, ay simbolo ng pagiging bukas sa pagbabago, spiritual na linaw, at positibong enerhiya. Masuswerteng numero, number 6, number 10, number 22. Kahulugan ng numero, ang mga ito ay nagsasaad ng malinaw na direksyon, positibong impluwensya, at tagumpay sa grupong kinabibilangan mo. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay colors, lavender, and silver. Kahulugan ng kulay, lavender, at silver, ay nagdadala ng katahimikan, spiritual awareness, at koneksyon sa malalim na damdamin. Masuswerteng numero, number 25, number 14, number 31. Kahulugan ng numero, pinapahiwatig ng mga ito ang lakas ng imahinasyon, mensahe mula sa intuition, at tamang oras para makinig sa iyong puso.